Nasa'yo na ang lahat Minamahal kita pagkat Nasa'yo na ang lahat Pati ang puso ko Nasa'yo na ang lahat Minamahal kitang tapat Nasa'yo na ang lahat Pati ang puso ko oh, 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 oh. Minsan nasa na ang lahat Oh, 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 oh. Na nasa na ang lahat Lahat na mismo nasa sa'yo Ang ganda, ang bait, ang talino Ingit lahat sila sa yo. Kahit pa itapat kanino Kaya nung sa akin ay bigla ako nahilo Hindi akalaing Sabihin mong ako na yon, Ang hinahanap mo Nasa'yo na ang lahat Minamahal kita pagka Nasa'yo na ang lahat Pati ang puso ko Nasa'yo na ang lahat Minamahal kitang tapat Nasa'yo na ang lahat Pati ang puso ko Oh, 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 oh Na nasa'yo na ang lahat Oh, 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 oh Na nasa'yo na ang lahat Kinikilig pa rin ako Ang sarap magmahal pagpanalo panalo ibig isa sa puso ko Di kaya di na pa magbabago Ako ang pinili Sa dami ng ibang nireto Hindi akalain Sabihin mo nga ako na lang Ang kulang sa iyo Oh, nasa iyo